Mahilig ka ba sa Made in the U S A na bag, sapatos at kung ano pa? Naku, maaaring maging mas mahal na ang mga yan dahil sa buwis na ipatutupad ni U S President Donald Trump. Sa isang executive order na inilabas niya nitong April two na tinawag na Liberation Day, niyanig ni Trump ang pandaigdigang kalakalan sa pagpataw ng taripa. Pinakamababa na ang ten percent sa produktong papasok ng Amerika. Ang Philippine-made products, eighteen percent na ang taripa mula sa dating zero o halos wala. Kasama na dyan ang Coach bag na plano mo sanang bilhin. Si dating opisyal ng Trade Department na si Senen Perlada
This uh, reciprocal tariff.
Um, uh, I don't have the figures now, Lopez, and I will it, uh, shall we say, uh, then there is an additional.
at ngayon C O O at Executive Vice President ng Philippine Exporters Confederation o PhilExport.
So for example, your, uh, you know, Coach bags, where they had factories here in the Philippines, they precisely relocated here in order to avail of the zero, the preferential, uh, trading regime for those products that are coming out of the Philippines into the U S. You also have wearables.
Mister Perlada, you remember uh, the brand of my bag, huh? <laughs> Last time we saw each other, but I bought it from the U S.
Yes. <laughs>
<laughs> Or probably it came from, from the Philippines and then brought back to the U S, and then I buy it from there, and then I, I bring it back here.
Yes, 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 that's right. Brought back to the U S. That's correct.
<laughs> But no free advertisement for Coach here.
Yes, yes, yes. <laughs> Yes, yes.
Pinag-aaralan pa ng Marcos administration ang epekto ng taripa. May exemptions kasi sa utos ni Trump. Yan ang electronic chips at semiconductors na siyang pinakamalaking export product ng Pilipinas papasok ng U S. Kung pagkain naman, panglimang pinakamalaking processed food export market ang Pilipinas ng Amerika. Ayon yan sa food export dot org. Ibig sabihin, mas maraming pumapasok na U S food dito kesa ibinibentang Filipino-made sa mga Amerikano.
Ayon din po sa D T I, uh, yung impact po nito ay um, medyo hindi ganon kalaki, very minimal po. At uh, tayo rin po ay um, uh, naniniwala sa isang uh, relasyong maganda, ang U S-Philippine Alliance. Kaya po ang pagpapataw po ng seventeen percent ay maaari na pag-aralan din po ng uh, gobyerno po, ng administrasyon ng, ng U S. Kaya ito po ay tatanggapin natin.
Pero kung susuriin muli ang matrix ng tariff, pinakamaliit ang buwis sa gawang Pilipinas, kasunod ng Singapore, kumpara sa kapitbahay nito sa Southeast Asia. Mabuting balita yan sa mga pabrika dito.
In a way, uh, this has provided us some, uh, some advantage in that sense, right, relative to our competitors, particularly Vietnam.
Yung kasing tatak U S, ginawa din sa mga bansa kung saan mura ang pasahod sa mga manggagawa. Pag ibinenta uli pabalik ito sa Asia, mas mahal na dahil sa tariff o buwis. Kaya bago ka bumili ng imported, tingnan mo muna. Baka made in the Philippines din ang paborito mong branded na sapatos at bag.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Lois Calderon, NewsWatch Plus.